Nag-set up ako ng aquarium dahil mag-aalaga ako ng isda. May mga natuwa at meron ding hindi.
Research muna bago mag-alaga. Nakakatawa ginawa mo. Mali-mali naman.
Water shock. Water shock, buhay pa kaya sila? <laughs> Buti na nga lang at meron isang mabait na nag-comment. Tinuruan niya ako kung paano gagawin. Dapat daw pala ina-acclimate muna. Isang umaga, bago ko ipakita sa inyo ang isda ko kung na-water shock nga ba sila o hindi, samahan niyo muna ako pumuntang dagat. May dala akong plastic kasi kukuha ako ng water plants. 5:30 pa lang to na umaga. Kailangan ganitong oras ka pumunta ng dagat para hindi pa masakit ang sinag ng araw. Sobrang tagal ko nang hindi napunta ng dagat. Sobrang nagulat nga ako nang pagpunta ko dito. Sa sobrang taas ng mga damo, hindi ko na alam kung saan ang tamang daan. Medyo nakakatakot na nga ditong daanan. Sa sobrang taas ng mga damo, baka mamaya meron dito mga duhol. At pagtungtong ko mismo sa entrance ng dagat, hindi ko alam kung tutuloy pa ba ako o hindi na. Sobrang maputik na kasi itong dadaanan. Pero sayang naman yung pagpunta ko kung hindi ko tutuloy. Total, nandito na ako at para sa mga isda ko, gagawin ko ang lahat. Dito lang kasi merong aquatic plants kaya gagawin ko lahat para sa kanila.
Malalim, hindi ko kaya. I cannot. It's so lalim. Hindi ako makakakuha. Ah, grabe, sobrang lalim.
Tumuloy ako kasi akala ko putik lang. Pero lumulubog ako. Hindi na lang ako tumuloy kasi nakakatakot, baka mamaya kumunoy na pala yung natutungtungan ko. Sa sobrang taas na nga ng damo dito sa dagat, hindi ko na makita yung tubig. Kung makikita nyo mula dito sa malayo, doon na sana ang labas ko para makakuha ng mga aquatic plants. Kaya naman no choice, umuwi na lang ako. Dahil hindi ako nakakuha, sa online na lang siguro ako bibili ng mga aquatic plants. Pag uwi ko nga, naghugas agad ako ng paa. Sobrang dumi siguro ng putik, nangati agad kasi ako. Tignan nyo naman kung gaano kakapal yung lupa na natanggal ko. Grabe, nakakatakot. Bad news dahil hindi ako nakakuha ng water plants. At eto naman ang good news na ikakagulat yung lahat. Bukod sa hindi na water shock ang mga isda ko, one day pa lang sila dyan sa aquarium, nanganak agad sila. Sobrang dami at sobrang cute nila. Tingnan nyo, ayan ang kulay orange. Hindi ko ini-expect. Nung una, akala ko mag-a-adjust pa sila. Akala ko maninibago pa sila. Dahil nga bagong lipat lang sila dito sa aquarium na to. Pero kinabukasan lang, nanganak din agad sila. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, at hindi lang tatlo, kung hindi 12 pieces o isang dosenang isda. Yun naman ang ating good news. Pero meron pang isang bad news. Hindi ko pala muna pinapagana itong oxygen filter. Maganda naman talaga to. Ang kaso lang, sobrang lakas niya manghigop. Natatakot ako baka mahigop yung mga fry. Kaya wala muna ang filter. Kaya ngayon pansamantala, ito muna ang gamit namin oxygen, itong portable oxygen. Medyo dumudumi tuloy ang tubig dahil nga sa hindi nakasaksak itong filter. Habang wala pang filter, siguro once a week lilinisin ko muna itong aquarium. Umorder na rin naman ako online. Grabe, napakamahal pala. Nasa 800 pesos din. Ngayon na unang dumating muna itong pakain. Pang isang taon na nga pala itong in-order ko na pagkain, parang di na ako manghihingi sa kapitbahay namin. Ngayon nga pala ang first time nila nakakain sila ngayon. PO1 pala ang tawag sa pakain na to. Habang nilalagay ko sa aquarium, nakikita ko at kumakain din naman itong mga fry. Pero habang umorder ako ng filter, sinabi ko na rin pala ang pagbili ng pagkain para sa mga fry. Napanood ko kasi na BBS ang tawag doon, kaya yun ang in-order ko. At kapag kapalagay ko nga ng pagkain, eto nga, dumumi agad ng tubig. Oras pa lang di nakasaksak ang filter at dumudumi na agad. Hays, kung may water plants lang sana ako, makakatulong sila maglinis ng tubig. Yun nga lang, di na ako nakakuha kasi nakakatakot na sa dagat namin. Tanong ko lang pala sa inyo, yes or no, bibigyan ba natin ng pangalan yung mga isda ko? 12 pieces sila ha. Kung yes, anong maganda yung pangalan natin sa kanila? Pipili ako ng maganda. Kung no naman, okay. Bale, ito pala mag-asawang Molly, meron ako ng pangalan sa kanila. Hindi yan si Rigor ha, hindi rin si Lena. Ang pangalan nila ay Ping at saka si Pong. Shoutout nga pala kay Vincenteng Olandia. Shoutout kay Amber De Los Santos. At shoutout din kay Ivan Hermo. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!